So maglalaro po si Bibo, no, ang mapapalalunan niya dito is 100 pesos pag nadali niya. Pag hindi, si Kuya Bobong naman mamaya. So,
Di dapat hati kayo pag natalo 50, pag nanalo 50 pa. Ay.
hindi. So, ang napili mo ay 24, ano? 24. Tanda mo yan, ha?
Oo.
Okay.
Oo.
Let's start by opening 6.
Naka-record ba yan?
So, ngayon, ipapaliwanag ko sa'yo bago tayo mag-umpisa, no? Ngayon, yung pinili mong number na yon, baka nandun yung, ano, yung
$1 million.
1 million. Pag 1 million, o yung 100.
Yung 100.
Pag 1 million, 100 kasi 100 lang naman eh.
100, oo.
Pero, basta.
Bawa naman.
Ngayon, meron kang,
Eh, siyempre, walang... Ito talaga, nagre-reklamo pa talaga.
kaya nga.
Ay, hindi. Ay, hindi. Kailangan.
So, ngayon, yung number na pinili mo, tatandaan mo yan. Ngayon, pipili ka muna ng 6 na number dito. 6 sa unang ano, sa unang round.
6 na case na number.
Sa unang round.
Oo. 6 na number.
Ngayon kung, Domeng, pag nag-deal siya kung magkano yung nakuha niya, ibibigay natin ha. Pag halimbawa, nakukuha siya.
Ah, sige.
<laughs>
Nakakuha siya ng 80 pesos.
Paano pag nakuha niya yung 1,000?
Ay,
<laughs>
Hindi, hanggang 100 lang.
hindi. May deal kasi yan.
Pag,
May deal dun sa bunker.
Ay, kung may limit lang.
okay.
Ah, sige, sige.
O, may limit lang kasi, game.
Halimbawa, nakakuha siya ng 68 pesos, gano'n.
Simulan mo sa centavos.
O, pag nag-deal siya doon, di ano.
O, sige, Bibo, pili ka na ng unang number.
Ano ba yung mapamilihan?
1 to 25.
Mimit lang ako, agay-gay.
120, oh, 1 to 25.
Tanggalin mo yung sa'yo.
Ay, 1, 2, 3. Ay, kasi nandun na yung 24, ganun. Minsan lang pwede.
Oo, sa'yo na yun eh.
Basta yun yung pinakalaki number mo.
Oo. Oo, yun na yung sa'yo eh, yung 24.
6.
Number 6.
Okay, 6.
Buksan natin ang number 6.
Open the case.
Anong laman?
Oh, di ba?
100 pesos kagad.
Oh, agad-agad.
Okay, next.
Ba't di nyo naman sinasabi?
Hindi, ako magsasabi.
Siyempre, siya lang yung nagsasabi, hindi mo naman naririnig yun eh.
Ako magsasabi kung...
Kailangan i-stream niyo pa yung NVDA, di ba?
1 to 25 ulit yung pagpipilian.
Hindi na.
Oo, tanggalin mo lang yung 6.
Tanggal mo na yung 6, oo.
Tatanggalin mo lang yung 6.
Ay, yung mga napili na, ganun.
Oo, oo.
Yung mga napili na, okay.
Mga napili, yung mga nabuksan mo, tatanggalin mo na yun.
Oo.
Oo.
So...
Ano kaya ano kaya yung swerte number yan?
Basta wag mo lang mabubuksan yung 1,000 o yung 1 million.
Oo, kasi yung 1 million.
Kasi yun yung pinakahuli mo mabubuksan mamaya.
Oo, dapat
Sige, 17.
17.
Oh, yan, yan.
Open the case.
Okay, 25 pesos. O, sige.
Aba, magaling. Puro mabababa yung mga nabubuksan niya. Oh, next.
Eh, 11.
11.
Oh, 11.
Open the case.
Okay. 10 pesos. <laughs>
<laughs>
Gagi.
Okay lang yan. Huwag kang manghinayang kasi dapat nga matuwa ka kasi hindi mo pa nabubuksan yung ano.
Oo, wag kang oo, kasi dapat hindi mo mabubuksan yung 1,000, 1 million.
Oo. Oo.
Kasi yun yung pinaka mahuhuli mong mabubuksan mamaya kasama nung number mo.
Oh, pag yan yung oh, pag yan yung nasa number mo, automatic panalo ka ng load.
Panalo ka, oo.
Oo.
O load or GCash.
Oo. Sige.
Parang kasi hindi ka siguro nanonood ng Deal or No Deal sa TV. Kaya, ay, charis.
Ah, di, nakikinig ako.
Pinagalitan.
O, sige.
Oh, nakikinig pala.
Oh, 20.
20.
Oh, 20.
Open the case.
Open the case.
Okay. 50 pesos. Okay, tuloy. Number.
Next. Ilan na lang yung mabubuksan niya?
Ah, ano? 15.
15.
Aba.
Open the case.
Open the case.
Okay, 300. Sige.
Next.
Number.
8.
8.
Open the case.
10 pesos ulit. <clears throat> Ito. Dali ah.
Oh, banker.
Hello.
Tatanungin ko kung magkano yung alok niya sa'yo.
Oh, okay.
18 pesos.
Deal or no deal?
Deal or no deal?
Ay, tagal sumagot.
Ano ba?
Deal yan.
Deal mo na?
Ah?
O, i-deal niya na daw yung 18 pesos.
Ang bilis mo naman sumuko.
Hindi, no deal muna, no deal.
Ah, no deal pala.
No deal, deal, no deal daw.
Eh, mababa lang eh.
<laughs> Ay, talaga. Sira ulo. 18 pesos si deal.
O, meron.
Hanggang ilan ba yung ano dyan?
Basta hanggang umabot ka ng jackpot round.
Kailangan tong, oo. Basta iwasan mo lang talaga mabuksan yung ano.
Umabot. Oh, pinakamalaki.
Pag yung, <laughs> oo.
Oo.
Hindi yung pagtatanong niya, may limit.
Meron niya, sige, pag ibibigay namin sa'yo pag ano.
Hindi. Basta pag tinanong ka ng, oo. Pag nag-deal ka.
Ibibigay namin sa'yo. Pag nag-deal ka na, pag ano. Sige.
Oo.
Pili.
Parang laban o bawi yan, ano. Bibo.
Pili na.
Oh, pili. Ano, ilan na yung case na bubuksan niya?
5.
Ngayong round.
Ah,
Oh, 5 case. Ibig sabihin 5 number yung mabubuksan mo ngayong round na ito.
ano kayong
Bahala ka, isipin mo yung mga nabuksan mo na.
ano, 16.
O yung mga hindi mo pa nabuksan.
16.
O, yan, 16.
Open the case.
Open the case.
Okay. 200. Okay lang yan. Nandiyan pa rin naman yung pang-load mo.
Okay lang. Nandiyan pa yung...
Hindi pa rin naman nabubuksan.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Sige, tuloy.
19.
19.
Hmm.
Open the case.
Ay? Ano yun?
Nabuksan mo na.
Ay, nabuksan niya.
Nabuksan niya na.
Nasa 19.
Tapos na.
Sige, tuloy.
Oo. Okay lang yan. Nasa 19 pala.
Number 2.
<laughs> Number 2.
Open the case.
5 pesos. Okay. Tuloy.
Number 7.
7.
Open the case.
Bokya. Ayos, ayos. Meron na lang isa.
Diba? 0. For this round.
Para ngayong round.
5.
5.
Open the case.
400 pesos.
Okay.
Okay. Ngayon, <clears throat>
Hello.
Counter.
Okay.
bibigyan kita ng
It went up.
29 pesos.
Deal or no deal?
Deal.
No deal.
Okay. Sa round na to, apat ang bubuksan mo. Okay, pili na.
Panibagong ano ito, doon pa rin sa mga hindi ko nabuksan.
Doon pa rin sa hindi mo nabuksan.
Basta kung ano yung mga hindi mo pa nabubuksan, isipin mo.
1.
1.
Open the case.
Ano yan?
250.
Aba?
Okay. Tuloy.
23.
23.
Open the case.
Magaling mag-rumble ng number.
10 pesos. Okay. Dalawa pa.
1 to 25 lang yan, no?
Oo.
Ano?
Oo.
Sige, number 1.
O wala na, nabuksan mo na yun.
Nabuksan mo na.
Ay, nabuksan na ba? 25.
25, last number. Ay, hindi pala. 26 pala yung last number.
Open the case.
50 pesos. O, isa pa.
Next, last case. Last number.
21.
21.
Open the case.
5 pesos. <clears throat>
Hello.
Bunker.
Okay. It went up.
32 pesos.
Deal or no deal?
No deal yan.
<laughs> Para maingay ka pa, no deal.
Okay.
Baba.
Tatlo.
Ay, gag.
Isipin mo kung ano pa yung mga hindi mo nabubuksan.
9.
9.
Open the case.
Okay, 30 pesos.
Aputik. Wala. Number 3. Nabuksan ba yan?
Hindi pa.
3.
Hindi ko pa naririnig sa'yo yun eh.
Open the case.
75 pesos.
23.
Nabuksan na.
Right. 13.
Nabuksan niya na ba?
Open the case.
23?
Oh. 70 pesos.
Bunker.
Hello. Okay. This is good.
59 pesos.
Deal or no deal?
Deal or no deal?
Pag-isipan mo, 59 pesos na yun, Brad. Meron ka ng pang 3 days sa
Pang load. Go 59 na yan.
Go 50.
TNT Go 50 sa Globe.
TM. Globe.
O, i-deal mo ba?
Wala, kulang yan. Sige kaya no deal.
Oh, <laughs> no deal.
I-deal mo na?
No deal daw, no deal.
Ano deal?
Di no deal muna. Kulang pa yan eh. Bitin pa yan eh.
Okay, may dalawang case ka na lang nabubuksan ngayon. Para sa round na ito.
Dalawa na lang.
I-recap kita sa mga number.
Mukhang nabubus.
2, ay, 4, 10.
Ano nangyari?
Di ba siya muna sa 1?
Wala, ito nga, 4, 4.
Wala nang 1. Nabuksan mo, no?
Wala na yung 1 eh.
Ay.
4, 10, 12, 14, 18, 22, 26.
Yan.
O sige, 15.
Uy, wala na nga. Nabuksan mo na yung 15, 14 na lang hindi
Wala na nga, nabuksan. Hindi na nga
Ay,
nabuksan.
na. Ayun na lang yung mga binanggit ko number eh.
Hindi na nga naibigkas eh.
4.
4.
Oh, 4.
Open the case.
Okay. 70 pesos ulit. Oh.
Recap number.
Ang meron na lang, ay 10, 12, 14, 18, 22, 26.
Sige, 10.
Hindi na pwede. Ay. Ano nga pala 10 to.
Open the case.
10, 12. Try yung 12.
No.
Ay? Ano yung nabuksan niya?
Hello.
450.
Right.
4.
51 pesos!
Deal or no deal?
<laughs> Bumaba ah.
Bumaba, gagi.
Bumaba yung deal.
No deal.
No deal.
One case.
Oh, narinig mo naman.
One case na lang din. Recap.
12, 14, 18, 22, 26.
Eh,
Oh, 12, 14, 22, 26. 12, 14, 18, 22, 26.
ano? 12.
Nako.
Open the case.
Piso.
Aba.
Hello. Right.
Taga one case na lang yan ah, bawat round.
73 pesos.
Deal or no deal?
Ako, 73 na yan, Brad. Kung ako sa'yo, kukuhanin mo na yan. Baka wala sa number mo yung ano.
<laughs>
Pero pag nasa number mo yun,
Sayang din naman.
malay mo, ibibigay ni Domingo yung...
<laughs>
Pero, sayang, baka wala doon sa number mo eh. 73 na yan.
Ano kaya?
Ano?
Deal or no deal?
Deal or no deal? 73 na yan, Brad.
Sige, no deal.
No deal!
Matapang.
One more case.
Sige. 14, 18, 22, 26.
22.
Ano na?
22 daw.
22, 22.
22.
Please open the case.
Magaling. <laughs>
Hello. Right. This is a great offer.
90 pesos.
Deal or no deal?
Mhm. 90 pesos.
90 pesos na yan, Brad, oh. Kunti na lang para dun sa makukuha mo.
Kaya nga.
Dad, baka wala yun dun. O baka nandun din naman.
O sige, matapang tayo, no deal dyan.
No deal!
Aba?
One more case.
14, 18, 26.
14.
14.
Please open the case.
Okay, magaling. 20 pesos.
Hello. Okay. This is great.
92 pesos.
Ilan po ulit?
Deal or no deal?
Pataas ng pataas ah.
92 na, Brad.
<laughs> Dagdagan mo na lang ng 8 pesos.
92 na yan. Dagdagan mo na ng 8 pesos kung ako sa'yo. Pero,
Kung matapang ka, di no deal.
Eh, no deal. Sayang yung limit eh.
oh.
Aba.
Okay.
One more case.
18 tsaka 26 na lang yan.
18, 26.
Oh. Oo.
Gagi.
Kung ano yung maiiwan mong number dyan, yan yung kasama ng pagpipilian mo mamaya na doon sa number mo. Di ba, Walter?
Mali mo, nasa 18.
18.
O, 18.
Please open the case.
Wow! Wala na.
Ay? Wala na yung ano?
Hello.
Ano yung nabuksan niya?
Okay.
Bibigyan na lang kita ng 40 pesos.
Ay, ang baba.
Deal or no deal?
Kung ako sa'yo, di-deal mo na yan.
No,
40 na yan.
40 pesos.
Nabuksan mo na kasi yung ano eh. Yung para dun sa, oh.
500.
Sayang yun ah, gagi.
Oo, dapat 26 pala yung pinili niya.
I-deal mo na. <laughs> I-deal mo na. <laughs> Baka wala dito yung ano. O, no deal mo pa.
Mm.
Sige. <laughs> Amat.
No deal, no deal.
Kaya mo na, no deal yan.
Oy, ba't di ko sumasagot?
Aba, sira ulo.
O, no deal.
Kaya no deal.
No deal, Lucky Me Pancit Canton.
Noodles yun, sira ulo.
Yung isa, yung 24 mo o yung ano yung natira?
Oh, 26. 24 tsaka 26.
Or 26. Gusto mo bang palitan? Kasi yung isa, 25 pesos lang yung makukuha mo. O dun sa isa, 50 pesos.
50 pesos.
Magpapalit ka ba ng 26 o i-stay ka dun sa 24?
Na mananatili ka sa 24.
At 24 saka 26 lang yung pwedeng pamilyan.
Oo.
Oh.
Sugal yan, brad, ah.
Oo.
25 o 50 pesos?
Kaya na.
<laughs> Kalahati, kalahati.
<laughs>
<laughs>
Kalahati-kalahati, agagi. 24, 26, no?
Mm.
Kung gusto mo lang magpalit, papalit ka, oo, hindi.
Oo.
Ganun lang. 24 yung sa'yo eh.
Mag-i-stay ka dun sa number mo.
Ay, ipapalit ko lang doon sa 26.
Mag-stay ka na lang.
Depende kung ano gusto piliin doon.
Oo. Oo, kung ipapalit mo na lang ba?
Oo. Kasi andito ka na sa pinakatuktok ng ano ng game eh. Sayang, andun pala sa 18 yung ano, malaki.
Sayang yun, ang gago naman.
Ano? Pili na. 25 o 50 pesos. Nandun lang yung makukuha mo, Brad. Sa 24 tsaka sa 26.
Mm.
Kaya mo na, 26.
Ma? Pinalitan.
Okay, tingnan natin ang pinagpalit mo.
Oy, matapang si Bibo.
26. Tingnan natin.
Nagpalit.
Bad deal.
Dapat dinil mo na lang yun.
Okay, 25 pesos.
Yeah.
Aba?
Ah, gag. Ano pa 24?
Kunin mo kay Domingo mamaya.
Yun lang.
<laughs>
26 pesos.